Ito, uh, magluto ako ng ano, magluto ako ng uh, kanin, kanin na mais. So, ano natin, papaano magluto ng giniling na mais at saka yung nag-ulam ng uh, talong, you know. So, yun, bukal na. So, atong sundan. Gusto ba okay. Binlod ni siya, binlod. Kuan na, apil man tik-tik ni niya kay kuan man kanang wa makasinabot mi sa kuan ba mga lahi nga kuan. So, ilain na ang kanang kuan tik-tik kay para ko ang kanang tik-tik. Ilain na siya. Sagol na niya. Kung nakita mo yung video na ko nga na ako'y gipalit mo to dito sa tata. So ako sa nang kuan nun, kayon. Yelo din nga mais, yelo. Tulo ka saupan, tulo ka baso. Upat ka baso. Hmm. Sa kuan pa luwag ba ako sa nag nagluwag na wa may luwag diri mao ning kuan na. Kini niya oh. So mao na ni niya, uh, hubas na ang kuan. So hmm. Parang okay yun kay ikot-ikotin natin para maano siya, maluto yung ilalim. Hmm. Mais yan. So payupan sa na to, pahinaan yung ano, yung stove para medyo ano siya. Ngayon, okay na yung kanin. So tapos ano naman yung ulam natin, makato na din ng talong. Yan, talong. Hiwain sa natin, hiwain. Yan. Oh, buhay O F W, kayo na kayo ta. Eh, asawa diri. Hey! Iro ko diri kuan si bata ba.
Slice na ni kuan. So prepare ta kuan talong o kuan. Ano na, talong. Talong, slice na. Para pang ano na siya. Tapos may itlog. Yun, itlog din. Uh, magano tayo itlog at saka yung talong. Ito yung laking talong, oh. Tingnan mo yung talong. So, laki siya. Yan. Slice to ni ah. Maha, mahait na siya. Mm. Yan. Kasi panghapunan at saka ano, kinabukasan. So, dalhin ko na baon sa ano, luto panghapunan para bukas din. So ito yung prepare natin, ano, yung talong, may bawang na. At saka yung ito, yung sa mantika, nag-ano tayo ng kawali. Ano siya. Luto na. Ah, mantika. Yan. Luto tayo. Hi. Yan, mantika. Ah, ito bawang. Palayo lang natin cellphone kasi uh, delikado. Ano. Pahinaan mo na yung apoy. Yan. Okay, okay yung sa na to. Aron ko ng ahos ba? So, karon talong na to, may butang tubig kay kuan man kanang kini niya ba. So, preparar. Ito yun. Dinami ko to kasi para bukas wala nang anuhin. Uh, init-initin na lang. Yan. Kung nasa talong na ano ba? Ano, ano, yung ulam natin.
So, nilipat natin sa ano, kaserola kasi uh, maraming ano, talong eh. Lipat natin. Tingnan natin yung ano, yung kanin. Ayun. Okay ng kanin na mais. Yan, luto na. So, sinasabay-sabay ko yung ano, talong. So, timpla mo na ng ano. Lagyan ng bitsin. Tapos asin. Tapos patis. Yan. Tapos okay yun sa ito. Oh, ano ma lutong-luto siya. So, okay na siya. Yan, okay na. So, luto na yung ano, yung talong. Yan.